I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito ako ngayon guys, magagala tayo dito guys sa field at marami din po guys sa field guys yung mga gulay guys. Mga gulay ng mga okra na mga pananim nila na yung gulay guys ng okra guys ay masarap talaga. Ang gulay ng okra pwede mong ilaga, sawsaw mo guys sa soy sauce na may kalamansi at pwede mong guys ihalo guys sa pakbet yung ano guys, yung okra. Pwede mo rin guys ihalo guys yung okra sa ano guys. Pwede rin guys piprituhin guys yung ano, yung okra. Pwede siyang piprituhin, pwede mo siyang lagyan ng breadcrumbs na i-roll mo siya guys, tapos piprituhin mo siya. Masarap guys. Maraming process guys na kung anong gusto mong gawin sa okra. Basta pwede rin ibabad mo guys sa tubig ng gabi, tapos umaga mo na siya iinumin guys para lunas din yan sa katawan natin, para sa mga asthma or kung mayroon ka bang mga ulcer, maano din guys kasi malapot kasi siya eh. Parang inaano niya yung mga bituka natin na nagkadikit-dikit na daw na pasma, ano, yung nalipasan ka na ng gutom na hindi ka nakakain kagad. Pwede rin guys na minom ka rin guys ng binabad na okra guys, tubig. Inumin mo yun tuwing umaga para lunas yun guys sa asthma at saka sa anti-cancer din yun guys, yung okra. Maraming benefits guys yung okra. Pwede mo siyang ulamin, pwede mo siyang maging lunas sa kalusugan natin na para sa mga karamdaman natin, para malunasan. Now guys, dati ako ngayon guys sa field at nag-enjoy ako dito guys kasi sa aking pamamasyal guys sa field. Marami ako guys na nakikita naglalaro dito guys ng volleyball, softball. Ang iba nanonood na lang sa mga naglalaro dito at ang iba Kwentuhan, ibang mga bata, umakyat ng puno. Pero mag-ingat din sa pag-akyat ng puno, baka mga guys na para iwas din guys yung disgrasya. Imbis na mamamasyal tayo dito guys sa field, eh magkakadisgrasya pa tayo. Kailangan maging ligtas at nasa ating sarili guys nakasalalay ang kaligtasan ng buhay. Kaya kailangan natin guys na maging maingat. Kahit sa paglalakad natin guys, kailangan natin tumingin guys sa pinaglakaran natin. Baka mamaya may ahas nga guys, naglalakad dyan, gumagapang dyan, naapakan natin, ay matayo ay matuklaw. Dahil guys, yung mahal din guys yung gamot guys ng kamandag. Yung venom guys, yun ang gamot natin pag nakagat tayo ng ahas. Pag nakagat tayo ng ahas guys, kailangan mo siya guys na paduguin para yung kamandag niya guys ay mailabas na hindi siya makapasok sa loob ng katawan natin, dahil pag nakapasok yun guys, mabilis guys yung kamandag niya. Kaya kailangan natin guys maturukan tayo ng venom para maano guys na maano niya yung ano na yung kamandag, mapatay niya yung virus sa katawan natin na nakapasok ng tinuklaw ka ng ahas. Kaya kailangan natin guys na magiging maingat at maging ligtas tayo sa ating paglalakad at lagi tayo nakatingin sa lupa at maging masaya ang ating pamamasyal guys sa field at iwas din tayo guys sa disgrasya. Thank you so much guys for watching ating guys. Nag-enjoy ako ngayon guys sa ating pagpamasyal ngayon. Ngayon ako guys nakagala guys kasi nga puro trabaho guys at kailangan din talaga natin na magtrabaho kasi pag hindi tayo magtrabaho wala tayong mabili, wala tayong makain guys. Kailangan talaga natin na magsumikap. At meron pa guys, meron pa mga estudyante guys na pinapaaral. Yung mga ano guys, mga kautangan guys, mababayaran yan guys kasi meron man tayong mga inaasahan na pambayad na natin dyan. Kumbaga, hindi maiwasan guys ang utang. Magpasalamat tayo guys dahil meron guys na nagtiwala sa atin guys nga nagpapautang. Dapat natin sila guys pasalamatan yung mga taong nagpapautang sa atin dahil nagtitiwala sila sa atin at natin din silang bayaran. Meron man guys na matagal natin silang bayaran pero hindi natin sila kalimutan. Nandyan pa rin sila guys pag makarecover tayo, pwede natin silang bayaran sa mga pinag-utangan natin. Sa akin guys, kwento lang yan na hindi naman tayo guys perfect na hindi tayo makapangutang. Lahat naman tayo nangungutang. Kaya kung sino mang taong guys na nautangan mo, kailangan natin guys pasalamatan at bayaran. Kung hindi ka man makapagbayad guys, nandyan lang naman. At pag makarecover ka na, pwede mo natin silang bayaran. Thank you so much guys, yung mga taong na hindi pa nakapagbayad, ay kailangan nyo pag-intindihin ay yun pa ay gipit pa. Na ano pa yun guys, nagkalap pa sila ng pondo na makaka-recover din sila guys na para sa pamamahay nila dahil doon din guys gumugulong umikot ang mundo guys sa pagtatrabaho natin na makakabayad tayo sa mga kautangan natin. Kaya guys, at kailangan talaga natin guys na mahalin ang trabaho natin at huwag nating pabayaan para magkaroon pa rin tayo ng tuloy-tuloy na trabaho para tuloy-tuloy din guys yung hanap buhay natin para sa pamilya. Kaya thank you so much guys for watching at maraming salamat po sa mga sumusubaybay, sumusuporta at nanonood sa aking YouTube channel. Thank you so much guys.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Maraming pananim dito guys, mga gulay ng okra guys. Ang dami. Maraming gulay dito guys, oh, mga tinanim ng okra. Yung okra guys ay mayroon din itong maraming benefit nito guys sa katawan natin. Pang ano din to guys, Pwedeng
Yeah. We are heroes tonight.
Ito pala guys. Napakarami guys.
We will fly above the sky.
Pwede pag-harvest dito.
We are heroes tonight.
Marami pa din guys makakapitas dito mga Yan guys, oh,
Yeah.
maraming okra.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Maraming okra dito guys. Maaga na napitas guys.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
And guys, marami dito mga okra. Mga gulay guys.